May mga lalaki na hindi gwapo, hindi mayaman, at hindi sila palaging bida sa eksena. Pero bakit tila may kakaiba silang hatak? Bakit kahit tahimik, kahit hindi nagpapakitang gilas, parang may puwersang humihila ng atensyon ng mga babae sa kanila? Ang totoo, hindi ito tungkol sa itsura. Hindi rin ito tungkol sa kung ano ang meron ka. Ito ay tungkol sa aura, isang hindi nakikitang enerhiya na nadarama ng iba kahit wala kang sinasabi. At sa pagkakataong ito, tatalakayin natin ang tatlong uri ng aura na hindi man aaminin ng mga babae, ay lihim nilang hinahanap. Mga aurang kapag natutunan mong dala-dala, magbibigay sa'yo ng kakaibang presensya. Number 1. Low-Reactive Confidence. May isang uri ng lakas na hindi kailanman kailangang isigaw. Hindi ito pa-cool, hindi ito nagpapa-cute. Ito ay isang uri ng pagiging panatag at hindi natitinag. Ang tinatawag na low reactive confidence. Sa mundong puno ng ingay at pagpapakitang gilas, ang lalaki na hindi naghahabol ng atensyon, ang lalaking hindi kailangang mag-adjust para lamang magustuhan, siya ang nagiging kapansin-pansin. Bakit? Dahil kakaiba siya sa karamihan. Habang ang iba ay nagiging sobrang eager kapag may babae, nagpapatawa, gumagawa ng paraan para mapansin, ang unbothered man ay nananatiling matatag, kalmado, at hindi reactive. Hindi siya madaling mapikon, hindi siya sabik patunayan ang sarili. At dito nagsisimulang gumana ang psikolohiya ng attraction. Kasi programmed ang isip ng babae para hanapin ang lalaking may emotional dominance. Yung may kakayahang dalhin ang sarili kahit sino pa ang kaharap. Hindi nangangailangan ng validation, hindi nagmamadaling mapabilang. At dahil dito, nagiging misteryo kung bakit siya ang nagiging sentro ng pansin, kahit hindi siya nagsisikap para makuha iyon. Number 2. The Enigmatic Presence. Hindi lahat ng bagay ay kailangang ilantad. Sa katunayan, mas nagiging kaakit-akit ang isang lalaki kapag hindi siya madaling basahin. Ito ang tinatawag na enigmatic presence. Hindi ito tungkol sa pagiging pa-hard to get o sa paglalaro ng games. Ito ay tungkol sa sining ng pagpili, kung kailan magsasalita at kung kailan mananatiling tahimik. Kapag may lalim ka na hindi agad nakikita, nagiging puzzle ka. At alam nating lahat, ang babae ay natural na nahuhumaling sa bagay na gusto nilang unawain, pero hindi agad makuha. Ang lalaking may enigmatic presence ay hindi bukas na aklat. Hindi niya inilalahad ang lahat ng iniisip o nararamdaman. Nagsasabi lamang siya ng sapat, parang trailer ng pelikula na nagiiwan ng pananabik sa buong kwento. At dito siya nagiging unforgettable. Hindi siya misteryoso dahil wala siyang substance. Siya ay misteryoso dahil siya mismo ang pumipili kung anong bahagi ng sarili niya ang kanyang ipinapakita.
At ang kontrol na iyon, ang kakayahang hindi magpaubaya sa sobrang pagbubukas, iyon ang tunay na nakakaakit. Number 3. Firm Composure. Ito marahil ang pinakatahimik na aura, ngunit pinakamalakas ang epekto. Ang firm composure ay ang balanse ng lakas at kapayapaan. Hindi agresibo, hindi rin pasibo, ngunit may tahimik na bigat na ramdam ng lahat. Sa panahon ng gulo at ingay, ang lalaking nananatiling kalmado ngunit matibay ang paninindigan ay nagiging sandalan. Ang kanyang presensya ay nagsisilbing paalala na hindi lahat ay kailangang daanin sa yabang o sigaw. Minsan, ang pinakamalakas na boses ay yaong ipinapahayag ng direkta, malinaw, at walang drama. Sa harap ng babae, ito ang uri ng enerhiya na nagbibigay ng sense of security at direksyon. Ang lalaking hindi natitinag, ngunit hindi rin nananakot. Ang lalaking marunong makinig, ngunit hindi natatakot magsabi ng totoo, kahit hindi ito komportable. Siya ang uri ng lalaki na mahirap bitawan, dahil ang kanyang tahimik na kumpiyansa ay nagiging sandigan. Ito ang mga lihim ng presensya ng low reactive confidence. The Enigmatic Presence. Firm Composure. Tatlong aurang hindi laging ipinahahayag ng mga babae, ngunit nararamdaman nila. Kapag dala mo ang tatlong ito, hindi mo kailangang maghabol ng atensyon. Ang mismong presensya mo ang nagiging dahilan para sila ang kusang tumutok sa'yo. Dahil sa huli, hindi lahat ng bagay ay nasusukat sa itsura o sa materyal na yaman. Ang tunay na alaala ng isang lalaki ay hindi palaging naririnig. Madalas, ito ay nadarama. Kung ramdam mo ang bigat ng mensahe na to at gusto mo pang matutunan ang mga lihim ng presensya at tunay na lakas ng isang lalaki, huwag mong kalimutang mag-subscribe. Dahil dito sa channel na to, hindi lang tungkol sa babae ang aral, kundi kung paano maging matatag, may direksyon, at may bigat bilang isang lalaki.